Kaniya di na basta-basta ma hagsak ka kay 2x4 na ning gigamit. Dili maka-istorya karon sa Dudong kay ipatol. Patol siya. Lain niyang lawas, wa way kang kaon.
Para makakita.
Oh, mao na nilang kuan. Balay masarado na ha. So mayong buntag, ma'am, sir. Karon na adlaw no, akong balikon to si Dodong ha. Kung nakadumdum mo datong PWD bitaw nga akong nalabyan. Ako siyang balikon karon kay akong tan-awon tong iyang balay. Kay gahapon na adlaw, sa wa nakabalo no. Gipadukdok nako ang ilang balay ba, gipatanggal nako tong amakan sa ilang balay nga mga dingding kay sa gabi lagi tugnaw na kuno. Nya guba-guba na mo ang amakan, dagko na bangag, gipabayluan nako karon og plywood pati tong ilang hagdan nga iyang giingon nga kanus apa ka mabayluan na, pero niana siya nga mabayluan ra siguro ni puhon, pero magpaabot ra ko. O karon na gahapon na adlaw gipadukdok na ko to. Nya karon akong balikon og unsa nay nahitabo o napintalan ba nila, kay giingnan man ako to akong bayaw nga pintalin ninyo ng balay nila, bahalag ingon ana ra ha. Gusto ra ko magpasalamat sa Ginoo ha nga makaana ko sa akong kaugalingon taliwala sa akong kapobrehon na katabang pa kog tao pod nga mas lamang pa pod sa akong kapobrehon no, katong tao nga akong nalabyan ha. Tapos magpasalamat ko sa Ginoo nga kanang akong mga malabyang tao na apod mo nagpalikod nga gihikap pod sa Ginoo ang iyong kasing-kasing ba nga nay tawo jud gyapon na moingog kalit nga, "Sir, paliti og plywood si kanang balay nila Dodong ipapanday." Salamat kay dako jud. Kung dili gumikan kang ma'am ha, dili na ko mapapanday ng balay nila. Ma'am, salamat kay dako nimo, ma'am. Manigingon, Ginoo nay bahala sa imo magbalos pag-abot sa panahon kay ang imong gipakita ang kaayo man sa atong isig katawo. Managiingon si Ginoo lagi nga bahalag ultimo silingan nimo wa kabalo nga nitabang ka, pasagdira kay ako nagtan-aw sa imong gipakitang kaayo sa imong isig katawo. Pag-abot sa panahon, ako nay mobalos nimo. Ma'am, salamat jud kayo dako sa Ginoo ha. Si ma'am gipa-video call nako ni Dodong gapon. Pati sa iyang nanay ha, iyang lola, nakahilak iyang lola sa pagpangayo pasalamat. Salamat kayo dako. Ako jud moingon sa imo, ma'am, nga shout out nimo, ma'am. Shout out kong ma'am ha, Ma'am Ligaya Duber. Ma'am, salamat kay dako ha. Salamat, ma'am, shout out nimo, ma'am ha. God bless kayo dako. Salamat sa Ginoo.
Ang imong sakyan mo na lang magsukli ana.
Ha? Dong. Oh. Ang nanay. Oh, kisa ning bata, nay?
Ako gapon nga isa.
Aw, ang iyong sahog na po'y ko ano?
Ha?
Sabi. Sige ha. Oh, ma'am, naara ilang hagdan, no. Mga ilang hagdan ha. Nana.
Sira dong.
Eh, sira ang pultahan dong, be.
Para makita.
Oh, mao na ni ilang kuan. Balay masarado na ha. Dire. Napatol ni karon.
Patol siya.
Oh, mao na ni ilang sahog, mama oh. Oh na. Sahog. To ilang bugas oh. Busy. Ano? Napatol ka karon dong?
Patol na siya.
Ha?
Gabi am siya to, gani.
Oh.
Ganado. Ganado. Ma'am, salamat kay sa mong gugma ug kaluoy na ako.
Salamat sa Ginoo ha.
Pakilig ko. Salamat sa imong kayo. Di kami makabawas kanimo. Tungod sa imong kayo. Wala mo kami pasagdi.
Oh, ayaw rag hilak na ya.
Ako ma'am, Mahadlok ko sa ko. Apo maglakaw kay usahay gabi na makauli. Baka karon sa paspanik. Usahay lagi kulat ahon mo na siya maayo.
Huy. Kilid mo dira.
Salamat kay sa imong gugma ug kaluoy kanamo, ma'am.
Oh, sige.
Dili ba meron. Ako'y kabalos kanimo, ma'am.
Oh, sige.
Kaya akong anak ako lang ini ayaw na paglakaw dong kay basig ko makahulog kong kaotro. Iya na ba kay layo ayang atuan.
Salamat kaayo, ma'am.
Oh, salamat ha.
Mayon ako nga, mayon kong dungdung, asa naman po ka? Mangita pa kaon. Huwa naman tayo bugas. Ano ay pagpalabig. Gabi pag uli do, ganado ko po kasi ko sa nga.
Ah, sige ra. Nanay, salamat sa Ginoo ha.
Salamat po kayo mo, ma'am.
Oo.
Tinitingin kayo.
Mao na ni ilang hagdan no, ilang dingding. Ah, God bless kayo ni mong dako.
Pagkagumana ng hagdan, kinahulog man siya, kinakuwas man.
Ano tagak sa diri, nay?
Oo, man ang pagkagubana.
Ha? Kaniya di na basta-basta ma hagsak ka kay 2x4 no ning gigamit. Dili maka-istorya karon sa Dudong kay ipatol. Patol siya. Gani ang lawas wa way kang kaon.
Ah, ikaw ang biskwit. Sige na. Ma'am, salamat po, Ma'am Helena. Salamat sa Ginoo. Ma'am, salamat, ma'am. Salamat kayo sa imong gipaabot nga tabang nila, ha. Salamat kuno kayo dako. God bless kayo, ma'am. Na ito na minay.
Oo, salamat ninyo dong.
Oo.